Kapwa nanindigan ang Pilipinas at China pagdating sa kanilang karapatan sa South China Sea sa pinakahuling bilateral consultation mechanism na ginawa sa Beijing kahapon. Isinasagawa ang consultative meeting para resolbahin ang anumang gusot o hindi pagkakaunawaan sa karagatan sa diplomatiko at mapayapa pa ring pamamaraan. Iginiit ng Pilipinas ang karapatan nito sa Escoda o Sabina Shoal dahil parte ito ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Pero ang China nagmatigas na dapat nang alisin ng Pilipinas ang mga barko nito sa Escoda Shoal. Nasa Escoda ngayon ang pinakamalaki at modernong barko ng Philippine Coast Guard na B R P Teresa Magbanua na kamakailan ay binangga ng Chinese vessels doon, dahilan para masira ang ilang bahagi ng barko. Pero sa kabila ng pagkasira ng Teresa Magbanua, hindi daw ito aalisin ng gobyerno hanggat walang kapalit na ibang barko para mabantayan ang mga aktibidad ng China roon. Nagkasundo ang Pilipinas at China sa consultative meeting na patuloy na gagamitin ang hotline mechanisms, magsasagawa ng Coast Guard cooperation at scientific cooperation para makatulong sa pagpapahupa ng tensyon sa South China Sea. Samantala, sa isang interview, nagbabala ang isang Chinese military official na handa nitong gawin ang lahat para maprotektahan ang teritoryo, lalo na kapag may nanghimasok na foreign o external forces.
中国人民和中国人民 解放军绝不允许 任何外 部势力
The Chinese people and the People's Liberation Army will never allow any external forces to interfere in China's external affairs or invade China's territory.
干涉中国的 内政，侵略 中国的领土。中国人民解放军已 经全面 做 好了一切准备，随时 以坚定 的决心、坚强的 意志、强大 的能力和有效的手段。
The People's Liberation Army has made all preparations. It is ready to resolutely crush any interference and aggression by any foreign enemy.
We do not feel alluded to in this statement because um, hindi naman tayo pawn. We are not a pawn of the United States. Uh, what we're doing in asserting our rights uh, in the West Philippine Sea and in other uh, parts is uh, precisely because it is consistent with the national interest.
Una namang nagpahayag ng suporta ang Estados Unidos sa Pilipinas at iginiit ang Ironclad Alliance nito sa bansa sa pinakahuling pag-uusap nina Defense Secretary Gibo Teodoro at U S Defense Chief Lloyd Austin.
Secretary Austin also reaffirmed the ironclad commi- U S commitment to the Philippines following recent dangerous and escalatory actions by the People's Republic of China against lawful Philippine maritime operations in the South China Sea. Both officials discussed the importance of preserving the rights of all nations to fly, sail, and operate safely and responsibly wherever international law allows.
Samantala, inanunsyo ni Philippine Ambassador to the United States Jose Manuel Babe Romualdez na kakausapin ng hindi bababa sa dalawampung bansa ang China sa sidelines ng nagaganap na United Nations General Assembly sa New York para kumbinsihin ang Beijing na makipagtulungan para humupa ang tensyon sa South China Sea. Para sa impormasyong napapanahon at on-demand, Tristan Nodalo, NewsWatch Plus.